Ganito ginagawa ang paborito mong clog sandals. Dot una, linilinisan ang molding machine, pagkatapos magtitimbang ng mga pira-pirasong rubber na nasa baso. Kapag kasukat na, lalagyan ng isa-isa ang molding machine hanggang mapuno at malagyan lahat. Tsaka isasara, pagkatapos ng ilang segundo, pagbukas, isa na itong magandang clogs na sandal. Lilinisan nila ito at tatanggalan ng mga excess part. Pagkatapos sinusukat nila ito sa plastic na paa upang malaman kung sakto ang sukat bago nila atali ito sa kanyang pares at isa-isa itong didisenyuhan parang gumanda. Mano-mano nila itong nilalagyan ng iba't ibang stickers. Pagkatapos pinupunasan para kumintab at maging malinis bago ito balutin at ready ng ibenta.